国发电可以变大，可以变小，比比例尺可以缩，可以扩扩大，可以百扩扩大百十公里，也可以缩小。
Itong video na to mga boss, pa-share ako ha, kasi para kasi kawawa naman siya. Uh, talagang kailangan talaga makarating na siya sa ano, sa kanyang bansa o saan mo siyang ano.
还好吧？
Hello. Ah, uh, uh, mga boss, nagkita kami ng kaibigan ko. Ah, ito yung mga nasa vlog ko dati. Ayan, kung natatandaan nyo si boss. Ah, kumusta ka na? How are you? Fine? Okay. Ah, kamusta ka? Ah, saan ka galing? Ah, mga boss, pasensya na kayo, hindi kasi ito nakakaintindi ng ano, ng Tagalog. Hindi rin siya nakakapagsalita ng Tagalog, kaya ayan, nagkita kami dito sa may Quezon Hub, sa may dito sa may ano, sa may malapit sa Delta. Ayan, kasi pupunta ako dito.
那个 外 国的，我们的人，我们人多，我们人大，有，我们那边的人很多，我们几个地方的人都很多。看自己家乡的人，亲朋好友还是都玩过的，都非常不错。
Ah, so yan mga boss, na
这是在中国发电可以变大，可以变小，比比例尺可以缩，可以扩扩大，可以百扩扩大百十公里，也可以缩小几公里之内。
so yan mga boss, kayo na bahala umintindi ha. Kasi ako aminado ako, hindi ko siya maintindihan. Pero may sinasabi talaga siya. Matagal ko na siya, matagal ko na tong kaibigan. Ah, may mga na-vlog ko na to dati pa. Yan, ah, si, itong video na to mga boss, pa-share ako ha, kasi para kasi kawawa naman siya. Ah, talagang kailangan talaga makarating na siya sa ano, sa kanyang bansa o saan mo siyang ano, o ayan, um, where you from?
不然的很多，还有很多，啊
Kandua? Kandua, ah, uh, China?
，China，这就是 China 呀。
China? Kandua, China. O yun. Ah, sana ma-share niyo yung video na to para makarating kung malay mo makarating sa kamag-anak niya or sa mga kaibigan niya, sa mga o kung may family pa man to. Yun, ah uh, sana pa-share, pa-share mga boss. Ayun, ah uh, okay ka lang, magtitinda pa ako. Ah, uh, hindi ko alam kung anong English diyan, mga boss.
Magsipilyo ka ha! Dilaw na ipin mo!
<laughs> <laughs> So yun, ah, ah, bigyan natin pamerienda to kasi binibigyan ko talaga to siya pagbalik ko, pag, pag uwi ko galing doon sa pagtitinda mga boss, pinupuntahan ko talaga siya dati. Kaso, nung mga time na yun, mga nakarang araw o linggo, pag tuwing pinupuntahan ko siya doon, wala siya doon kasi pina, pinapalis daw siya doon ng mga tambay-tambay. Isa pinagtitripan siya, kaya ganun. Okay, say hi, say bye-bye, say bye-bye, bye-bye, bye-bye.
改天见，不拜拜，改天见。
Ah, wait. Ah, wait, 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 mga boss. Ah,
拿这个拿，啊，拿个这个，拿 个这拿个，
bili mo pa, bili mo pagkain ha.
不不，那就拿个这，点 点个吃。
Okay. Oh, gano'n na.
改天见啊！
Ay, si bye-bye, bye-bye, bye-bye.
我们的亲朋好友很多路口都有，你认清我们自己的标志，自己家乡人，建设以我们自己本地亲朋好友一起的标志很都玩过的。
Okay. Okay, okay, okay. Next ano na, nag, ah, sana magkita pa ulit tayo mga boss. Ah, sana magkita pa tayo ha. Ah, sige. Bye-bye, bye-bye, bye-bye.
改天见，改 天见。
Ah, ingat, take care, take care, take care. Ingat, bye-bye. So yun mga boss, no, ah, nagkita kami ng kaibigan ko. Ayan. <laughs> Ah, natutuwa ako mga boss kasi kahit di ko siya maintindihan mga boss, ah, talagang siguro nangangailangan na siya ng tulong na makauwi siya ng bansa. Pero wala akong kakayahan nun. Wala akong kakayahan na ang ano ko lang mga boss na ma-share niya yung video, ma na makarating sa kanyang mga kamag-anak. Yun lang, para makita siya. Sino mga boss? Hanggang dito na lang muna, tatapusin ko muna yung video ko dito. Maraming salamat, hanggang sa muli.